So yun guys, ayan, meron tayong titimplahin ito guys, yung kulay na yan guys. So ihahawig lang natin dito guys dahil medyo may aspi-aspi siya yung kulay niya mga mixing. Ayan. So hahawig lang natin siya. Ayan. So latex ang titimplahin natin dito. Ayan guys. Bali one liter lang guys ang titimplahin natin dito sa kulay na to. Ayan. So yung pinaka piece lang niya ang kukunin natin guys. Kasi yung mga guhit-guhit, yun na lang ang parang brown na lang siya guys ang ilalagay doon. So ayan guys, titimplahin na natin. Kukunin muna natin to guys ng mga panghalo. Ayan mga mixing. Mimikos-mikos na natin siya guys para makita natin kung nahabol natin yung kulay. Ayan mga mixing. Itong kulay na to guys, oh. May mga aspi-aspi yan guys. Yung kukunin natin yung pinaka-base lang niya. Ayan. Para makita natin kung okay talaga guys. Ayan. So lalagay na natin sa isang litro lang guys ang titimplahin natin dito. Ayan guys. So, maraming salamat nga pala guys sa mga nakasuporta sa akin. Ayan guys. Ayan, lagyan na natin ng raw sienna. Ayan guys. Lalagyan na natin ng white. Then susunod natin yung itong kulay na black guys. Yan. Patakan natin guys. Yan. Then red guys. Lagyan natin. Ayan. Patakan din. So hahaluin na natin siya guys. I-mekos-mekos muna yan guys mga insan. Ayan. Mekos-mekos na natin yan guys para makuha na natin yung pinakakulay. Ayan guys. Ayan guys. Ayan. So titingnan natin muna kung okay na siya guys. So light pa tayo guys dito. Ayan. Light pa tayo. I-dark pa natin siya guys. Lalagyan natin ng raw sienna. Ayan guys. Ayan. Lalagyan muna natin ng raw sienna yan guys. Then haluin natin ulit siya para maisama na dun sa kulay na nailagay natin. Ayan guys. So titingnan natin ulit siya guys. Ayan. Ayan. So light pa tayo ulit guys. Ayan. Lagyan natin ng black. Ayan guys. Para medyo mag-dark pa ng konti. Ayan. Saka red guys, lagyan natin siya para mamula-mula. Ayan. Mamula-mula. At raw sienna ulit guys. Ayan, lalagyan natin siya ng raw sienna ulit. Ayan. Para mag-dark yung kulay guys dahil medyo light pa tayo. Ayan, mga mixing. Ayan, so hinalo-halo na natin siya guys. Ayan. Ayan. Haluin lang natin ng maigi dito guys para sure yung kulay natin guys. Ayan. So ayan guys, titingnan natin ulit guys. Ayan. So ayan guys, so ano ba sa tingin nyo guys? Ayan. So light pa yata tayo guys. Titingnan natin sa karton, sa background white. Ayan guys, lalagay natin para sure. Ah, ihawig lang natin dito guys. Ayan.
So, patutuyuin ko muna to guys. Ayan. So, para pag natuyo, makita natin guys kung okay na talaga. Ayan guys. Ayan. Blow blower natin yan guys. Ayan. So, ayan guys. Pwede na to guys. Oh. Ayan. So, hawig na natin siya guys. Okay na yan. So, isusunod natin guys yung pale nail. Ayan guys. Ng Sun in Rain. Ayan. So, titimplahin naman natin guys dito. Enamel. Ayan. Quick dry enamel. Ayan. So, ito guys na paghalo-haloin na natin dito. Apat na kulay din siya guys. Bali lima siya guys. Yung white muna unahin natin guys dito. Ayan. Lagyan natin yung white. Ayan. Then, lagyan natin ng rose, ano, caterpillar. Ayan guys. Sa quick dry. Then, green. Lagyan natin ng green. And lagyan natin ng yellow, mga kamixing. Ayan. Yung yellow na hindi malamig. Ayan. So, lagyan natin ng black. Ayan, black. Ayan guys. So, haluin na natin siya guys. Ayan, para makita natin kung okay na yung kulay guys. Ayan, di ba? Ayan, ganun lang mga kamixing pag naghahalo ng pintura. Unti-unti lang. Ayan, makukuha mo rin yan. Ayan, huwag mong madaliin guys. Ayan. So, light pa tayo guys. Ayan. Lalagyan pa natin ng pampadark guys. Ayan. Itong raw sienna caterpillar guys, ilalagay natin. Ayan. So, ayan guys, halo-haloin na natin siya guys ng maimikos-mikos na yan guys. Ayan. So, ayan guys, oh. Oh, hawig na siya guys. Ang ginagaya natin dito guys, yung sa Rain or Shine, Sun in Rain guys ng ano, Davies. Ayan. So, titingnan nyo guys, oh. Ayan guys, oh. So, hawig na siya guys. Ayan. Hawig na siya ng konti guys. Ayan. So, i-adjust pa natin siya guys. Ayan. Lagyan pa natin ng caterpillar yellow guys. Ayan. Para talagang saktong-sakto yung kulay natin na natimpla. Ayan mga mixing. Ayan, nalagyan natin ng white pa. Ayan. Then, kayuran muna natin siya guys para walang salaw. Ayan, mga mixing. Ayan. Then, lagyan natin ulit ng dilaw guys. Ayan. Patak lang guys. Ayan. Kasi pag nasubra natin sa ano yan, maninilaw na yan guys. Yan. Lagyan natin ng black and green ulit guys. Ayan. Parang nagtitingkara natin yung kulay pa. Ayan guys. So, imikos-mikos na natin yan guys. Ayan. Ayan. Usong-uso ngayon ang mikos-mikos. Ayan mga mixing. Ayan. So, ayan guys. Titingnan natin kung pwede na siya guys. Ayan. Ayan guys. Oh. So, kunti pa guys. Lalagyan pa natin ng raw sienna, caterpillar. Ayan. Then, green. Lagyan natin ulit guys. Ayan. Then white. Ayan guys.
Para masakto na siyang one half lit, one ano, half liter guys. Ayan. So ito guys, titingnan natin siya guys. Kung okay na siya guys. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh. So pwede na yan guys. Ayan yung kulay na yan guys, oh. Ayan. So tingin nyo guys, okay na siya guys. Okay na siya guys. So, so yun mga kamixing, ayan, natimpla na natin yung dalawang kulay, ayan mga mixing. So sa mga hindi pa pala nakapalo sa akin, pakipalo nyo naman po ako at paki-like and share naman ang ating mga video. So yun lang mga mixing. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan, bye bye mga mixing.